Sa interview kay Batangas Vice Governor Mark Leviste, nagbigay ito ng update tungkol sa kalagayan ngayon ni Queen of All Media Kris Aquino matapos na di matuloy ang confinement ni Kris sa, sa U C L A dahil sa COVID alert ng medical facilities doon. Para sa iba pang detalye, roll V T R.
Needs me to be in Los Angeles, of course, uh, I'll give it my utmost priority. Uh, Siyempre, may mga responsibilidad din naman ako dito. Kaya, um, kailangan magtrabaho din at maglingkod sa lalawigan. Uh, but as I've, as I've said, isang tawag lang, uh, mabilis pa ako sa alas kwatro na darating sa Los Angeles. Yeah, of course, uh, her condition is uh, critical. Pero sa awa ng Diyos, uh, nairaraos. Uh, malaking bagay yung mga panalangin na pinapaabot natin sa kanya. So, uh, sa lahat ng sumusubaybay kay uh, Kris, sa lahat ng ating mga kababayan, um, please continue to pray for Kris. Uh, your prayers go a very, very, very long way. Uh, sa una at sa huli, Diyos lang ang ating uh, uh, sandigan. I miss you, and uh, I always pray for you, and uh, I love you.
Ang taray nun ah, di ba?
Mildred, I love you.
Lagi nandyan si ano, si Mark para sa kanya.
Oh. At nakakatuwa ako dahil very open si Mark sa paglahad ng kwento about Kris Aquino.
Eto na nga. Oo, sa pagsasabi, correct.
At saka kahapon nga dahil uh, na-interview namin siya dun sa Barako Festival, di ba?
Oo, oo, na uh, huli niyo siya doon, no?
Uh, nandoon kami kahapon uh, through uh, Sir Brian D. Uh, na, nag-invite sa amin. And uh, personal talaga namin na nakachikahan si uh, Vice Governor uh, Mark na talagang very open siya.
Nakausap niyo siya. Vice Gov. Leviste.
Parang wala wala sa kanya yung uh, nagwo-worry, di ba? Kasi para uh, baka mamaya i-bash na naman siya dahil parang lahat ng mga bagay na uh, ginagawa niya for uh, Kris Aquino ay parang binibigyan ng kulay. Pero siya wala siyang pakialam, basta importante sa kanya daw, masaya si Kris, okay siya at suportado niya lahat ang mga ang mga gagawin para kay Kris.
Oo. Correct. At syempre, nalulungkot naman tayo kasi hindi pala natuloy ma-confine si Kris noong February twenty-six or twenty-seven, ano?
Hmm. Um, dahil may COVID alert sa
May COVID alert.